Ang problema kay Imee kasi, hindi malinaw kung nasa loob pa siya ng pakete. Ibig sabihin, hindi malinaw kung kasama pa siya sa package.
Mm. Yeah, oo, package, oo.
Dahil nga sabi natin, lumalaro sa dalawang ilog, no?
Hmm.
Eh, pag nahati yung bangka mo na lumalangoy sa dalawang ilog, eh lulubog, no?
Mm, mm.
Kaya ngayon, pag titingnan natin yung mga survey ni Imee, medyo lumulubog siya, di ba?
Lumulubog nga, eh, oo.
Number 11, number 12, no? Sa dulo.
Mm.
Kung delikado yung trajectory na yan, ibig sabihin, ikaw ay pababa, no?
Mhm.
Mm.
Kaya dito ay tahimik si Imee. Eh, di ba tahimik?
Mm, mm.
Dahil nga
Sa lotto siya maingay ngayon, Sec, eh, oo.
yung mga threats ni BBM, secession, mutiny, kudeta, uprising, power, eh hindi niya masuportahan, lalo na yung
Mm, mm. Digong, oh. Hmm.
Mm.
resignation call ni Baste, di ba?
Mm.
Kaya wala na rin ganong kasiguraduhan si Imee sa Duterte camp. Hindi na siya totally trusted.
Mm.
May mga binabanggit nga si Baste at saka si Panelo na mga dati niyang kasalanan, di ba?
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Pinagbigyan na nga natin, no? Eh si Panelo ayaw pang i-specify kung ano yun, di ba?
<chuckles>
No?
<laughs> Oh.
So yun yung problema ni Imee. Tapos, syempre, wala na siyang amor doon sa Marcos camp.
Mm.
Dahil pinatid niya husto eh.
Mm.
Di ba?
Oo nga, eh, demonyo na nga, eh. Mm.
Delikado yung layunin niya na i-adopt siya ng dalawang kampo, eh baka ang mangyari ay ilaglag siya ng dalawang kampo.
Mm. Nawalan pa,
Oo,
Di ba?
oo, oo.
naku, eh, bumababa na nga siya sa surveys, 'di ba, Sec?
Di ba?
Mm.
Imbis na i-adopt siya ng dalawang kampo, siya ay ilalaglag. Yun ngayon ang, hindi ko alam kung anong strategy ang gagawin niya ngayon, no?
Mm. Mm.
Para ang pala niyan, either mamili siya, totally ba nandun siya sa kabila o totally nandun siya sa kabila. Dahil hindi pwede yung kwan eh.
Mhm.
Hindi pwede yung medyo-medyo, di ba?
Mhm. Oh.
Eh baka mangyari sa kanya, yari ka.